Hello, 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 hello! This is your Mr. Reverse 991, it's Mar Vlog, and welcome to this video. At to this video po, ay andito tayo sa farm. Andyan marami pong foods dahil birthday po ni Simply Amore, ang kapatid ni ohdeeva. Ayan na, napiprepare na sila and sila po nakatoka ngayon si Ma'am si G, si Brit Me to Life, and si Simply Amore sa pagluto ngayon kasi kami sa arrangement na kami at sa restoration o pahugas ng plato. Ayan na, nagluluto na si Ma'am si G ng kanyang specialized spaghetti. Si Bruno naman ang sa kanyang lumpia at si Simply Amore sa kanyang fried chicken. So tatlong putahe po tayo ngayon. I mean, apat na po tayo si Web Spaghetti. Ayan, ang magaganda ni Ma'am si G naman, oy. Parang hindi maliliit ang mga daliri. <laughs> Andiyan na naman si Bruno, guys, na pina-fry din yung mga lumpia niya. Yan si Ivy, ang ating birthday girl, at si Batingting na tumutulong rin. Ayan na naman si Gwen, si Jayford, at sila Brenda. And of course, andito si Lyra, or si Inday Katok, at si Jigjag, or si Jason Madlos, and si Bakang Vlogs, or si JC Zarati. So, andito na almost complete po ang ating mga cast dahil nag-invite na lunch si Ivy para sa lahat ng social climbers and staff. Ayan na si Mia Kaloka or the MK House na dumating na rin with her white cheese. Ayan na. Nagpe-prepare na nga si Bating dito sa ating ulam. Sinali na niya ang ating chicken afritada dito sa ating Pyrex. Ayan, para sa ating farm. So mag-arrange arrange na kami, guys. Habang si Lyra naman ay gutom na gutom at nagchichika kung ano nang pwedeng makain. <laughs> Because it's 12 noon. Ayan na si Mia na nagdala kanyang bag para maka-BH ng lumpia. <laughs> Para makadala ng lumpia sa kanyang bahay. Charot lang. And of course, tikman natin ang kanyang lumpia kasi may durog na lumpia kaya tinikman ko. And ang super sarap, guys, para sa mga akla. Ang lumpia talaga sarap. Alam niyo naman ba ang lumpia, isa yan sa mga easy to get na para BHan or para tikman sa isang handa, di ba? Kasi it's dry and part of pika-pika, magpika-pika lang siya. And of course, ayan na, naka-ready na at handa na po. Almost ready na po ang ating handaan para kay Ivy or Simply Amore. Habang sila naman ay nag chika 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 about sa life, about sa kanilang mga boyfriends and everything. Habang si Inday hindi nakatiis, <laughs> kumain na siya ng ulam nila kanina dito sa farm. Ayan, hindi nakatiis. Nagtikman na siya para pampaiwas gutom daw. At si ohdeeva naman ay dumating na nga ang kapatid ni Simply Amore. And of course, andito na ang kanyang asawa at ang anak ni Simply Amore, no? Si Baby Nick at si Janelle. Janelle! <laughs> <laughs> Ayan na, tuwang-tuwa ang baby natin. Dahil nakita niya kanyang mama at nag-bless siya sa lahat ng mga ninang niya at sa lahat ng mga tita niya at tito dito sa Social Climber. So kayo na mag-decide kung sino ang mga tita at sino ang mga tito. <laughs> Ay, ginoo. At andyan na si Ma'am Gino, inano siya, ini-entertain niya si Baby Nick dahil daw nakasimangot. So ayan na. So sabi niya, "Kilala mo ba si Majimbo?" Oh, nakadress si Majimbo. <laughs> Ay, ginoo ko. And we are almost complete, guys. Nakatikman na, <laughs> tumikim na din si Diva. Hindi nakapigil ng special na lumpia. Habang sila ay naghihintay na lang para tawagin sa pagkain dahil sila ay mayroong mga diniscuss na mga important matters para sa lakad ni Brenda sa kanyang mga shows at sa kanyang mga promotion. And of course, ayan na ang sauce ni Ma'am Gigi. Tinaping sa niya sa ating pasta sa spaghetti. Sa mga lumpia, almost complete na rin ang ating chicken afritada ay luto na rin at naka-ready na rin at naka-set up na rin dito sa ating table. So sobrang kaganda talaga dito, no guys, no? Kasi maraming birthday ngayon October. So we have Ansing kahapon, yan naman si Simpleng Amori at soon si Ma'am Gigi. Ayan. And yan na nga ako na nakatoka para sa ating pag-cheese or paglagay ng cheese toppings sa ating spaghetti ni Ma'am Gigi. Maduming spaghetti version ni Ma'am Gigi. <laughs> Ay, ginoo. Ayan na. And of course, marami tayong matuman. And of course, no, alam naman natin pag birthday talaga, it's very special to have spaghetti kasi it's part of our childhood na kapag may birthday, may cake at spaghetti, di ba? Alam nyo niyan, na Pinoy as we are. That's our mindset. <laughs> And of course, ready na guys ang ating afritada, ang ating spaghetti, ang ating fried chicken, at ang ating lumpia. Simpleng handaan lang po para sa birthday ni Ivy or Simply Amori. So, kain na na guys! Come on, come on, come on, come on. Busog na naman ang mga akla later. So, it's time to eat! Tulgon na. Magani picture sa kita, tulgon na. Depende, tanawa sa kung si Chada.
One, two, ready. One, two,
Hey, pa-stop sa din sila din kay mga G man ta.
Para pilihan.
Mo gani ako non. Hindi naman.
One, two. One, two, one, two.
Ay, kita mo tanan ang
Pati kasi sunod di ba? Milmar no?
Ano na kita na tanan?
Milmar man.
Ikaw man.
Tanan na to yung kisa may picture nato.
Ay sa Ay, alisa kuan! Ana, ay sa diri, magpicture sa namo.
Picture tanan.
Apas. Apas na. Ma'am. Sir, ma'am.
Paposa.
Picture sa akin.
Beshi as the auntie. Baka as the auntie.
Tayo na daw lahat.
Asa ning palit mga mamili din kamay ba?
Wala, saba na wala yung cake.
Part 1 magud ni na pa part 2 sa
Sa balay.
Na yung mga
Family and friends, classmates.
Ano yung celebration nga?
One, two, three, go. Happy
Hey, hey! Happy birthday to you. Lyra. Mga dyan. Oh, sige na.
Ay, ang oto na lang ni parang i-blow.
Okay, blow na.
Wala pa mga dyan pa ni Lyra. Day! Mga dyan pa Lyra.
Lila!
Sige na ba? Day, sige na, day. Balag simple lang, day.
May lang ka mga chow, may mga chow. Sige, gina.
Balag simple lang, day.
Dili tubang sa mga. Dili tubang.
Dito kay Gracia Ivy.
Dito tubang. Dito abay kay.
Dala kay Ivy, kay Ivy man pang
Abay kay kay para magagkuan si Aida. Dili tubang dili. Pray di ko katawa kay.
Ato ba?
Kajot! Kajot lang po!
Go.
Sign of the cross.
Iyo nga imong mata.
Hindi, tubang dili kay tubang sa Ginoo dili. Birthday. Yeah. Ha? Sumug uy. Salamat. Ibas ko karon.
Bless us, O Lord.
Ay, di na, di na.
Five. Bounty. Lord.
Sayaan na lang.
Pagkalong kay pagkabi.
Oh, ba na birthday ba ni?
Lord.
Pagkatawa kay
Ay, wa ka na dili pa kay pasaylo nga dili Lord Lord.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> Yay! Happy birthday. This is actually, this is just ay makaana ta kain. Bali na mo ba? Shh, Manang. Ay na. Nice spaghetti dali si Kwan bata. Ano taliling ka spaghetti dali. Let's eat. <laughs> Di ba ningot?
Pressure.
Ay, Ano sa'yo nga?
Mao nang giingon.
Ano siya pagkatawa lang ay pagpadungog ko sa
No, no, magkita sa ubos.
Ako katulog nagnagulo sa pugong niya.
Mga na ta.
Hindi niya alam yung
Ben!
Ay na mo, Bimbo!
Ah, siya.
Di ko
Ano sa kuya siya? Bless us,
Ay.
Di, mga una Alagi, Argel.
Argel ba, Argel? Fried chicken nagpiya.
Oresa.
Gikan kag Corpes Mareng, naka-outfit lagi ka.
Huy, gi.
Lagi ka cobra ka Corpes.
Don! Donna! Kalami sa spaghetti, sa chicken. We are more in chicken right now.
Ano di ko katawa?
Saan mo pagkato?
Unang i-vlog ang Daniel kay.
Ang ganion ra? Cellophane dayon?
Mareng, kumusta man Corpes? Dohan? Babe.
At ayan na, start-start ng ating mga lapangan at kainan. Nandito na si Brenda, guys. At no rice po kami. <laughs> Mga charot-charot. Si Bakang Vlogs kasi naka start nitong no rice. Kaya gumaya lang kami at the rest of the social climbers. <laughs> And then, mas maganda kasing no rice kasi merong spaghetti. And spaghetti kasi is part of carbo, di ba? Carbohydrates. So, kailangan nating no rice kasi carbohydrates, ma-duplicate yung mga carbos natin sa ating body. <laughs> Andiyan na sila Bimbo, andiyan na ang mga staff. Si Donna din, andiyan din ang hinaguan staff ng mga boys para sa pagsalo-salo or pag-join sa amin sa sasaluhan. Sa pag-join sa amin sa pagsalo-salo sa birthday ni I Simply Amori or si Ivy. Oh, di ba? Happy na mga persons, guys. And busog kami. Andiyan na, ang sarap talaga kumain pag libre. <laughs> Charot! <laughs> Thank you so much for watching, guys, and see you on my next time. I love you all. Mwah!